Ronaldo Valdez, pumanaw sa edad na seventy-six. Ngayong araw nga ay pumanaw ang isang batikang aktor na si Ronaldo Valdez. Nakilala nga din siya sa ilang pelikula dahil sa sobrang daming pelikula niyang nagawa, lalong-lalo na sa pelikulang Seven Sundays at sa tawag na Lolo Sir ni Kathryn Bernardo sa kanilang series. Ano kaya ang naging cause ng death ni Mister Ronaldo Valdez? Talaga namang napakakulay na naging buhay ni Sir Ronaldo Valdez. Ano kaya ang naging cause of death talaga? Kasi ang nag-confirm daw ay Q C P D. So talaga namang uh, isang misteryo. Muli po, hanggang dito na lang mga kakamon, no? See you in the next content. Thank you, thank you so much. Gracias. Come on!